wala lang sa showbiz ang pag-uusapan. Wala na yatang papantay sa powers nitong bisita natin. 1970s ang unang aliwi niya ang kanyang mga tagahanga sa kanyang mga malupit na dance moves hanggang magpakitang gilas sa Dats Entertainment. Muli siyang nagbalik upang damayan ang mga hindi makatulog sa kanyang medyo late night show. Mga bayaw, ang ating napakakulit pero cool na cool na guest, ang pasimuno ng mga daddy jokes. Corny pero cool ang nag-iisang Jojo A all the way dito sa Wasang. Mga kapatid, yeah. inakabahan po kami kasi kung yeah, mamang yeah. to, siya ang sanay magtanong. Yeah. At siya rin po, despite all evidence na binibigay po doon sa isang channel, mm. siya pa rin po ang king of late night, mga kapatid. <laughs> ang nag-iisang Jojo A. Hey. All ito? the way! Thank yeah, you, thank, thank you. you. Salamat, Woo. master. Galing, master. Galing. Thank you, sir. Ito, thank sir. sir, thank sir. You. Alam mo kaya nabuto sa eh. Thanks Sir oh, Jun. <laughs> Ganun ba? Paano ba isang maging malupit, isang malupit na talk show host So tingin mo? dapat maganda yung yung hat mo. Yan, ganyan, Oh. No? Dapat medyo may goti ka. May goti ka, oo. Oh. Para dapat pag... salamin mo. Oh. Uh, yung yung kita yung mata oh, mo yan, pero oh. medyo may konting uh, may konting oh, mystery, no? Mystery, no? mystery. Tsaka oh. importante yung coat, pero coat. mas importante medyo bulak, -lake bulak -lake siya, laki sa color to yung oh. Oh, yun, oh. <laughs> <laughs> para know, parang dito at Oh, Para magtiranggal mo 'to. Oh. Ay yung sombrero. Oh, tas medyo mahaba habang ang buhok mo. Pero huwag mo oh. nang alisin yung sobrero, sabi <laughs> <laughs> siya. Okay na eh. Okay na eh. Siya na nga eh. Yeah, yun, okay. yun na yun, yun na yun. Ay, nilagyan ka agad. agad ano po? Gusto mo, co-host na lang tayo. O <laughs> <yeah>. ah, Sige, <laughs> ako na lang guest nyo, pwede ba? Nahirapan. Pwede. Naman, pwede Ikaw, Jojo Egan eh. eh. Siya daw yung ikalawa kay Kuya Jerms eh. Oo, oh, pwede oh lang diba? Sa puyatan. Yung mga... Kaya ko <laughs> <ba? sabi> <laughs> yung sabi <laughs> Best friend naman, mga insomniac dahil sa mga late night oh. <laughs> show. Hindi, pero natutulog naman ako para. Hmm. Si Kuya Jeremy, walang tulog. <laughs> kaya... <laughs> Alam ba ni Kuya Jeremy sa kinokompetensya mo sa? Alam mo, may hmm. chismis. Hindi naman chismis. <laughs> lumabas may controversial ano yung before. Kasi umatenda ko ng ano, press con. Mm -hmm. Eh, lagi naman joke ko yun eh. Hmm. Lagi kong joke yun na I pride myself in saying that I am the number one late night show mm. on TV. Uh, oh, -huh. alabahan. And not only that, I'm the only one late night show uh -huh. on TV. So, parawala, uh -huh. mm. Eh. mm. eh, kasi nakakato eh. Kasi yung number one, mo na. si Kuya Jones nagalit. Mm. So, my look, sandali so, lang. Hindi lang ikaw ang number one. Yung no, sinakyan ba? Uh -huh. Sabi, pero hindi mo siya So, we were just joking. Da, ako naman, kamot. Kuya Jones, kwento ko kami. Siyempre, uh -huh. eh, sabi ko, number one every day yung sa'yo, number one weekly yeah, weekly oh yan ganyan so tama na <laughs> eh okay na and then some of the writers eh, picked it up oh, no oh. just like <laughs> ingrato oh parang ganoon pass it off as no. parang ng ano ako eh sabi ko yan ano pakiramdam mo oh, minsan parang nasa ganung mode si Kuya mm. Germs for for the past matampuhin few years. matampuhin na no <laughs> oh, kunyari matampuhin na <laughs> eh oh, oh, oh parang <laughs> oh, oh kunyari mabuti ka pa Jackie Lu hindi ka nakakalimot oh, oh, iba diyan okay tinutulungan ko noon. Nagmamakaawa pa. Tapos ngayon, anniversary natin. Hindi na nakakalimot. Oh. Ah, <laughs> Grabe. Ano pa kiramdam noon? Well, in theory, isa ka rin sa mga matumataginting na mga alumni. Ng, oh, that's uh, the uh, oh, pioneering batch kami. Panirin, pioneering batch. At sabi ni Kuya Jameson, yun ang original na reality show. Ha? Wala pa yung mga American Idol, American Idol oh, net. Ginagawa na namin yung mga Oh. May mga skit-skit rin. Tama din Kaya, siya, no? Kaya iba doon, oh. na, parang na-flip. Kaya skitsoprinik nga ang tawag mo, mm. eh. Kasi na-flip-flip siya. Na-flip na, na, no? Ayaw sumali. Oh. Oh, In hindsight, mm. ano yung natutunan mo kay Herman Moreno? Always be ready for anything mm -hmm. and everything. Kasi in show business, may times dyan na marerequire ka to do something hmm. na hindi mo naman akalain, oh, andito na, hmm. tapos hindi may sasabihin, so pwede mo bang gawin to? Yun yung bang ano? Ay, eh, lilipat yung time yung slot yung mo. Oh. Saan na wala Oo nga. Dahil kailangan, you have to be ready for everything. Yeah. Kung um, hindi ka man prepared, mm. at least you you should know how to handle uh -huh. things, no? situation. Hindi ka pa uh -huh. threatened kaya na babalik na siya, no? Sino? Si Martin. Pero once a week lang ito. din. Uh, -huh. sa uh, once a week lang uh -huh. din, no? Uh hindi, -huh. mag maganda naman yun. kasi uh -huh. at least may, may kalaban na si Arnold Clavio. <laughs> hindi, <laughs> <laughs> maaga si Arnold. Maaga <laughs> si Arnold, hindi, <laughs> si maaga eh. Pero kay Arnold pa rin ako. <laughs> <laughs> Iba ba ang late night konsepto ng late night talk show sa Pilipinas versus ito mga Conan, mga Letterman, mm. iba ba? Uh, you look at it from the point of view of late mm. night in the U.S., mm. talagang original, where, where mm. it two originally came from. Hindi yan sila Mark, hindi pa pa yan sila, hindi pa yan sila Jay Leno, hindi mm. pa. Yan. actually ang peg ko, and, and peg ng everyone else, mm. is uh, Johnny, Carson. Johnny Carson. Johnny Carson And before Johnny Carson, if I'm not mistaken, meron pa John Parr or something. Mm. Ano? Yun yun eh. Ang late night is actually news comedy. What, what you guys mm. do? Si Lord is very mm. good at that also. Eh? Seryoso kami, ha? Ah? Ha? Huh? Mm. Yan ang nagpapakomedy. Ganun <laughs> ba? We're we're, we're oh. all seriously funny. Mm. News comedy. Oh, yung baga, yung, yung kinukuha mo yung news, and then you find uh hilarity mm -hmm. or jest mm -hmm. or comedy in it para mm -hmm. to make it more mm -hmm. yung ano impact is lesser mm -hmm. uh, stress mm -hmm. and lesser negative mama. pero news pa rin pero news, news pa big. rin don don oh, na nga yung yun yung dati yun yung dati ganun na, pero hanggang ngayon ganun pa rin kasi mm -hmm. if, pero doon do, do, do na nga yung late night show oo, oo yung ganun, kasi diba, yung talaga oh. ang gusto nila mm -hmm. You're still informed information entertainment at the same mm -hmm. time mm -hmm. yung ginagawa ni Martin at saka ng ibang talk show, even Kuya Germs. Entertainment. DC, yes, they're all entertainment. Mm -hmm. Kaya kay Arnold pa rin tayo. Kaya Arnold pa rin <laughs> tayo. <laughs> <laughs> Guess kaya natin si Arnold. Oh, <laughs> tayo. <laughs> kaya natin. Ano. Kasi, Kung hindi natin yung... makuha, yung puppet na lang. <laughs> medyo na-realize ko lang yan nung napasok ako sa negosyo ko. A lot of people think it's all about spontaneity and of the cuff remarks. But a lot of them, hindi na-realize na kung gaano katinding trabaho ang binubuhos ng isang kagaya mo dito. Mm -hmm. even yung mga jokes ganyan, I'm, I'm sure. Pin, uh, pinagahan- daan mm -hmm. yan. kailangan aware ka uh, what's aware happening oh, around, oh, around oh. you. Current events, tapos history also, history. you have mm -hmm. to have a good sense of history. Mm -hmm. you have to talk with substance also. Mm hindi -hmm. eh. naman all mm -hmm. funny and ano, mm -hmm. no? if I want to vent on things, you mm -hmm. no? on on issues, unlike iba na pag yung ibang mga uh, newscasters natin, mm. yung mga ano. Kasi pag sinap, nagbitaw sila ng salita, mm. ma-offend yung tao mm. involved eh. Pero kung bin sa da, biro mo mm. dinadaan, Correct. lang so, so, ito, ito, ito lang na naman na ano. Kaya miskin magkita kayo sa labas, oh, niyari mo naman ako, pare. Mm. Ganun eh. Ganun. Oh, eh, ito, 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 ano, makamot ito, ka lang. Ito, lakatan. <laughs> diba ang tinden mm. pero isa sa mga matinding gawain na, na no? mga mm. mga bayaw mga hipag at mm. successful ka so re actually reinvent yourself conscious ba yon nung nagsisikap sinisimulan mo tong career mas talk show host parang sige lang pagtripad lang natin mm. to actually yun yung yun mas mas tama yung pagtripa eh there was mm. no conscious effort mm. to do it. wala akong ano kasi ever since ano naman ako eh nonconformist ako eh mm. katulad nung time ng yung dance entertainment naalala ko gusto mm. na lahat merong Mm. Merong lab team na love lab team, love team, ganun-ganun. Ewan mm. ganun. ko ba, for the life of me, hindi ako, mm. pag hindi ko talaga kalab, wag mo kong itim. Oh. Diba? Kasi baka mamaya. Sino ka diba? pinapare Si Gistoni Alargon? Hindi, yun lang nga eh. Kaya ako nainis eh. Sabi ko, buti sana kung si Jano o si ano, mas ma... Diba? Pag hindi ko feel, hindi ko, hindi, it will not come out Actually, good eh. Actually, yung isa rin malupit sa nagawa niya, mm. na sa dots, siya yung cool. Hmm. Isa sa mga cool, pag nakita mo siya. Pag nakita pa, mo, hindi oh, oh, siya cool baduy. Cool. E. Oh, oh. diba? Oo, ba. ko, yun ang perception. Si din. Okay, ano ba tayo si Jobit? Uy, ba't ganyan naman yung tao? kasi, kasi pagkakasabi ni Jun, Uy, police na yon tol. oh, iba oh, oh, uh, oh, oh, uh, din uh, uh, di naman uh, eh. Ako, oh, na oh, less oh, Parang iniidolo ko rin siya. Galing, Sino mga naging ka-close mo doon? Sa mga batch niyo? Actually, yung namayapang si Francis Magalona na ah, nakaka-kay magkakapatid. Oh. Si Francis actually nagsabi sa akin pumasok ng... ganun. Oo, oh. oh, kasi nung eto, eto eto the best time to say it. Hindi naman hindi muna ako nagsimula sa that's Entertainment. Mm -hmm. Before that's Entertainment, mm -hmm. ang Penthouse live no, no no. Ay penthouse yun, live. Mago pa kay Martin mm -hmm. Pop. In fact, ito si Martin and Gary would... would you know, will not negate this, no? Pag mga grand variety show, parang hindi sila ano, binata pa sila noon, na. Dapat sila yung, yeah, ano, hindi sila ang climb, yung pinaka-ultimate yung sa dulo, climax mm ano, kami. Mm Tigers na. Kasi kakanta sila. Pagkita sa mga, one more, no more! Tigers na! Kami yung Tigers, ba? Tentin noon. Mas Tigers ang napili yung pangalan. Eh, kasi may ari ng baterya ng tatay ko, Tiger's battery. Ah, okay. <laughs> Coincidental lang yun. Pero... Ah, seryoso yan? Oo, oh, bakit? Dito siya natin talaga. pala talaga kayo. Oo, no? oh, di you ko no. Masayo kayo. Sige, sutan lang yan. Tiger's battery na lang yan. Yeah. <laughs> Pero, yun ako nagsimula talaga. Hindi naman... Okay. The reason why they got me Hmm. for uh, for that entertainment It was because of the Tigers. Hmm. Very. Kaya yung nasa gitna palagi sa Tigers. Oh, kasi tatlo so... lang kami. Pero talo ba Talaga ay hmm. I started out with Penthouse Life. Matindi. Hindi mo na mi-miss Omar talaga? sa pelikula. Ay, Ay, pa rin siya. Diba, eh, Nag-soap ka mo. last year, so, so. di Nag-soap so, so, ka last year. ka, di ba? Oo, oh, okay. <laughs> Frustrated lawyer ako eh. Ah, nah, nah. eh okay and naman. Okay ano bang course eh. mo sa UST? No? Political science, pero com arts. Ah, naman. Hmm. Good naman tayo eh. On sinda my way, supposed oh. to be tulo. Kaya Kasi dati daw, nagkaroon ka rin ng sex scene dati eh. Oh, ayun. Oh, sex scene daw siya dati eh. Oh, sino yung unang sex scene? Sex scene ko ba? Hindi, meron yung araw, di ba? Yung ano ni Alma Moreno, kanta, alam mo, kanta ako, ang kanta namin nung no? Careless Whisper. Mm. Yun, no? Oo, mm. oh, tapos, pumatong ako kay, ano, kay Alma Moreno. Oo, oh, ganun. Tapos nakalimutan ko na yung ano, nangyari. Hindi mo naalala kung <ang> nangyari. <laughs> oh, Yun oh, oh, yung height na, pa ni Alma, no? Oh, ano? Uh, Kainitan ni Alma, Calum Moreno. Moreno. Ganun ang kalupit nung araw. Uh, uh, Oo. Oh. Yun eh, yung, hita niya. No? Yung uh -huh. hita pwede ng aeroplano. <laughs> I never go. Ngayon. Loveliness yata loveliness. yun. Loveliness. Ay, hindi oh. yung pelikula pala. Hindi, hindi. hindi. May perception kasi na ito si Jojo ay, ay chick boy, -boy. matinig oh. sa cheeks, oh, oh. ganyan. Totoo so, so, lang, talagang ano, Hmm. Takusa daw to eh. Isip ko nagsabi niyan okay. pa, to. May, eh, may nagsasabi eh. Mga Hindi oh. naman. Mahal ang misis. Mahal ang misis. Loyal. <laughs> oh, parang ako <laughs> Tapat. yan. Oh. Mm -hmm. Karas lang tayo. family man tayo pa. family rito, family run. Ayun. No, family, no, family man. Rito, oh. na Masisira yung snare drum dito. Hindi. Ano na ako pa. Sobrang sobrang uh, bait ko. Okay. Mga yung banda doon, tropa ang tropa mo rin. No? Oo, oh, mga, mga, mga mga boys natin, Lloyd Mara and Do all the way. <laughs> alam na timing. Alam na yung timing. Eh. Alam na yung timing. Oo. Oh. pinag yata nila yun. Pag sa doon. <laughs> Saan uh, ang galing, galing, ng show niya, walang takot eh. Kahit sino talaga yung guest eh. Ano? Galing, no? Oo, oh, eh kasi ano naman, I always find hmm. There's something always interesting about a person. Eh? Oh. Always. It's a matter of you bringing it out oh. from them, eh? getting from them. Eh? you yeah. know, Pulling it out from them. Bisan may, bisan may marami kang guests, di nakasya doon oh. sa <laughs> oh, eh. Oo oh, eh. okay. Meron nga ako minsan guest ano eh. Sabihin okay. sa akin ano oh, ano, pasensya ka na, parang hindi talaga ako, oh, no, no no, no problem, sabi ko. walang Miskin naman dito mag-usap dyan, magtinginan lang tayo, oh. okay na sa akin mm. eh, di ba? marami ako, ka rin ito, ako. Mas lalabas na lang, maglalabas na lang tayo dito ng mga text content kung ano yung pinag-iisip pag natin dalawa. <laughs> ganda. Maganda yun, di ba? Ganda, <laughs> <yung> idea, <laughs> ayun, diba? ganda. Oh. Eh, uh, kaya lang, minsan, pagdating doon, kung sino pa yung gano'n, siya pang mas madaldal madal sa akin. Di ba? Ah, Dere-derecho. Baka na yung hey! Yung mga fans mo, nag-early-early pa, mm. sana ako doon, ano? Medyo, may iba parang nalungkot nung biglang naging high-tech yung set mo. Kasi, talagang alala ko na yun. Floresan. Isang floresan. Nung nagpunta siya sa kabilang channel, no? i telepono. ako. Kasi, talagang oh, phone line talaga oh. siya. So, may tumawag pa, wrong <laughs> na, umga, umga, gaya. Ang ganda na yun. <laughs> tapos, meron pa nung one time. To Totoo talaga kasi, live ko tinitira yun, eh. So, eh, po, dumarating lang kami doon an hour before. Hindi namin na-check. Pagbukas bukas ko nung ano, may nanganak ng... <laughs> may pusa, may pusa sa ang eh. sa pusa. <laughs> oh, kailangan. May mga anak ng pusa. Po, anak ng pusa. Bakit? Hindi, may mga anak ng pusa talaga. May pusa talaga. Pero <laughs> oh, hindi mo <laughs> nakakatawa. Ang dami sila sabi na, ang corny-corny ng mga jokes, pero ano sila ng Ano Para gusto nilang abangan. Ano D lang makakorni na sinasabi. Oh. Actually, so, yun yun yun. nga lagi siya sabi. naman eh. O, oh, eh, totoo na mong <laughs> Pasi mo, nagsabi na Di ba? Di ba? maganda nakatawa. kasi sa corny, pare. D Hindi ka matatawa. Pero maya-maya oh. ka katatawa. Oh. Didili yung may, may, tawa mo. May gestation period oh, yung jokes ko, pare. Sabi nga. gitna ka nung drive Naisahan ako dun. Oh. Oh. Eh. bago ka matulog Oh. Oh. Oh tika, no? Pa, Jojo talaga. <laughs> oh. Ang nakakatawa doon. Ang nakakatawa doon, pinipilit mo. Oo. Oh. Pilit mo yung joke mo, ba? Ano ba? Sabi, daddy jokes yung oh, atin, daddy. eh. Tawa na muna lang. Tandaan yung, na oh. yan, eh. Ang ganda ng saba. Tawa ba? Diba, Tawa na, tandaan. <laughs> Alala ko, tatay eh, ko, eh. Kasi pag hindi ka tumawa, uulitin niya oh, pa. Oo, mismo. Diba? Parang ako, eh. Na, Umuulit. Ini-extend ko pa, eh. Oh. So. Di ba? Ah, lang eh. Ano yung typical demographic ng audience na nanonood sa yo or nanonood ng late night in general? Ang pagkakaalam ko, yung medyo mas mas may edad na, mm -hmm. no? Tapos uh, yung mga 40 and above, mm -hmm. no? Pero I found out, lalo na ngayon medyo mas maaga-aga nung mm. ano, ang daming, ano na eh, mix, mix, ano na eh. mm. Mix na yung mga nanonood, may eh. mga bata, nakatranscend ka ng boundaries, mm. naka-jump ka ng, mm. na touch mo sila lahat, so A, B, C, D. Mm. You know, so, yung iba naman, hindi na nga sila, amin, parang hindi na yung maintindihan yung joke mo minsan, pero tumatawa ka, natatawa na kami. <laughs> parang gusto nyo nakakatawa. Okay, sayaw mo, pinanonood lang namin sayo sa'yo. Mo. So, There was a time muntik ka na mag-quit ng showbiz, ano? Nag-work -nag ka para, yeah, no. para sa isang... Uh, sa gobyerno ng Paranaque. Right, mm, right, right, right. Kamusta right. yun? -o okay naman. Actually, isa rin yun sa mga God's hands na nakita ko eh. Na nung huminto ako ng showbiz. Kasi nakita ko, yan na nga kung ano-anong gusto mong pagawa sa akin. Plus, there are certain things in show business na kung gusto mong sumikat, you have to go through. Eh, mm -hmm. mm -hmm. hindi ako ganun eh. I did not succumb to the... Temptations. Temptations na lang. Cut long story short, nagtrabaho na lang ako. Nagtrabaho mm -hmm. na nakapag-aaral naman mm -hmm. tayo. No? So, trabaho. Talagang regular. Mm -hmm. Tsaka walang ano sa akin ha, miski misti sa so, ano 'yung gulat nung pumasok sa trabaho nung oh, trabaho oh oh hindi oh ganito oh. so, eh, so, dentoy oh, eh. eh, eh. pero hindi ba mahirap 'yun minsan kasi parang uh, bata ka pa lang ano high school ka pa lang nung, work ka na sa industriyang ito at ang delikado diyan minsan may epekto 'yan sa ego mo at itong sudden shift ng environment ay baka hmm. uh, iba 'yun ibang-iba 'yun sa kinagis or nakagis mo, mukoton ko buti hindi 'di ba humble 'yan 'di ba buti hindi na Exacto nga kasi mahirap mm pasok sa polo. Tira sa shirt natin. Pag lumaki yung ulo, mahirap siya. Ako, lumalaki na yung ulo. Kaya hindi na nakakaroon. Hindi kasi siguro anim ko magkakapat kami. Puro lalaki. Grounded kami ever since. Para pag tingin. yumabang ka ng konti, bibigwasan ka. Oo, oh, gano'n eh. Wala bang naghamon sa'yo ng showdown sa iyo? Oh, marami. Kailan mm -hmm. kay kayo ni di ba? Ni Come on, Jojo! Di ba? Hindi ba? Hindi ba? Sige lang mo diba? Laway mo pare. Talsik-talsik pa. Yung mga dance moves mo ba, ba updated pa? Hindi na. Hindi na, hmm. hindi, hindi na. na. Baka parang Eric Tayag ka. <laughs> <laughs> payphone, na yung request yung Bago ako ngayon. Payphone. <laughs> May payphone ba? May payphone ba tayo? Smooth <laughs> <laughs> dati, no? Parang yung oh, smooth dati. Dati, medyo yan. Simple mm. lang. Turu-turu ka. <laughs> cool, cool dati. Cool. Oh. Eh. Oh. Nakita oh, ko nga eh, yung mga sayo ngayon. Obserbahan tinitig mo Tinitignan ko gano'n, sabi ko sa cable. Pa, ko. kaya uh, ko. Uh, ano? Punto. Ang lipat ko, paglipat ko, National Geographic, puha, puro mga gorilla, gano'n din. Hu, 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 hu. Sa ako, parang pareho ah. Ang <laughs> ganda. <laughs> Saan mo nakita sarili mo 10 years from now, Joe? Ako 10 years from now, I hope to be doing the same thing. Kasi... Hmm. Jojo A all the ako, way. Oo, yun around. na talagang gusto kong gawin hanggang retiring ano na siguro mag a na lang ako ng mga ano pa rin, like go, yung go back to recording again, like uh -huh. I told you. Di ba? Mm -hmm. So kung i... Ano, this is something that people do not know eh, about mm -hmm. me. They know I can dance, they you know I can host, you know, I can... Mm -hmm. I host, they know I... I ano, pero so, yung singing... Oh, yes. <laughs> <laughs> Ito mo? <po? Hindi. laughs> <Dari, laughs> alam mo lang, may, may urban myth eh. Siyaray kumanta na. Your eyes uh -oh. open wide. Siyaray so, so, look to way... Oh, Kaboses kasi ni. eh. Pwede ko nga, uh -oh. ikaw kumanta. Yeah, ako kumanta nun eh. Yeah, Ah, that, chapa, before, ano ba? No, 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 no. uh, it's ano yun, na uh, to toto yun. Yung... yung, yung. Bigyan mo kami ng tip, call paano? Hmm. Uh, tips on how to last in this business. Yes. I do not last forever. Ah, ah, how to last. Hmm. Pero maganda uh, rin yung sagot mo. No, ah? pwede. You I don't, don't want it. to last for... Uh, uh, do not last for everyone, no? Uh, ano ba yung... I think... Longevity. Longevity. You guys are doing it right. You know? Uh, you're having fun mm -hmm. with what you're doing, eh, and yet you're serious with work, mm -hmm. di ba? Kasi hindi naman mm -hmm. kailangan mawala. Pag seryoso sa trabaho, it eh. doesn't necessarily follow na lagi ka nakasimangot. Mm. -hmm. At na Kaya mali nga yung serious buyer. E eh. mm -hmm. eh, paano kung happy buyer ako, di ba? Mm -hmm. mga kotse. Mm. -hmm. Minsan hindi ka makabili. Bakit? Oh, gusto ko tong auto na to eh. Oh, ba tayo hindi mo? May pera ka ma. Meron. Eh, ba tayo mo bilhin? Pari, for serious, serious buyer lang eh yung <laughs> e masayahin ako. Diba? E yung ka. So wala na, yung, mawawala yung ano mo, di ba? <laughs> Bakit ka so, may serious buyer, no? Oo, okay, diba? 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 diba you diba? diba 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 you just have to be mm. passionate with work mm. and like, like like what you're doing, but at the same time have fun mm. kasi if you take out the fun, especially entertainment tayo kahit itong ginagawa mm. nyo na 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 information, mm. the way you do it is very entertaining eh. Wasak ka eh, pagka mm. ano eh. So kailangan yung You have to feel what you're doing, you have to mm. be passionate about what you're doing. Mm. And then you know, everything else is a bonus. Money, mm. it's a bonus. Fans it's a bonus. They mm. say you cannot give what you do not have. If you do not enjoy it, other people won't. Mm. Galing. Sa tricycle? Hindi, yun na yun, yung, Uy, Jojo, thank you ba, ka namin gabi, gabi. Mm -hmm. Minsan sa restaurant, kakain ka, mm -hmm. di ba? Kasi mm -hmm. kailangan, kaibigan mo yung mga waiter, mm -hmm. Eh. Pag di mo kaibigan yung mga waiter... Matagal <laughs> yung service mo? <laughs> Oo. Oh, di lang matagal. Minsan, baka hindi mo alam, mm -hmm. special ka na. Yawa. Eh, nung college kami, pag mo special, nagtrabaho kami sa canteen, e. Uy, sino yan? Special yan. <laughs> Brabe, no? Special? Uy, special ba yan? Oh, matay ka. Ganon, ganon. No? Baka nag-share na kayo ng DM. Ang dami, yung ang dami niyang pinagtrabaho, no? Nag-canteen pa siya, ano? Di ba? Mga, eh. Alam mo, yung mga nung ano, ang dami mong mm. ano. siguro, it's, ano eh, yun, totoo talaga yung mga mm. pinagdaanan mo will will mm. mold you into what you are. Mm. So you have to have a good sense of history para mm. at least maganda yung ano mo um, um, hold Ito. mo sa bagay. Ano diba? Paano ka nagme-maintain ng katawan mo? Obviously yung buhok mo mawawala ka <laughs> pa kaya <alam> na, Pero <laughs> nagji-gym ka ba? Nang mm. nakak nagpapa bakit ka na De, meron, wala kang chan? Pero hindi wala actually ano. Astig ka pe. Yun. Yun pala. Yon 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 yon, ano, ka ano ka Pero totoo kasi, ano eh, ako kahit ano, kinakain ko eh. Mm -hmm. Lahat, muski Pero hindi lang ako nagkuma... kinatanggal ko na mga fats. Mm -hmm. Ayoko na mga matataba eh. Oh. Fats all in the right places, okay. Mm -hmm. Yun. Pero... hihi, <laughs> <laughs> bakit? Pagka pagkain na ano, wala na akong fats lang. Pero lahat, kahit ano, kinakain ko. Mm -hmm. Tapos kami magkakapatid we play tennis every oh, now and then. So, oh, tennis. pala yun. Mm -hmm. Ito naman, table That's tennis. Table tennis ka ba? Ito naman, mga anak na. Iyon. <laughs> mm. Three months, three months. Three months, ha? Three, three months. months. So, a blessing yan. Iyon. Mm, oh. Kunyari, kunyari, napapakana ko na bukas, Joe. Ano yung gusto mong huling hapunan mo? Huli <laughs> huling hapunan ko. Kung ayaw mo, bigay mo nila sa akin. <laughs> Kung huling hapunan na eh, iba nakakainin ko. Pagka na mo kain. Ano yung ganda? Ano yung, ano, yung okay. ano yung kanta na gusto mong pinapatugtog habang ikaw ay sabihin natin na being laid to rest, kunyari. Yeah.